Share ko lang sa inyo, yung mga boss, yung naipundar ko dito sa Taiwan sa loob lamang ng 4 na buwan. Ayan, pagpagawa na ako ng bahay. Oh, hindi pa siya tapos. Ano, yan sa video na to, hindi pa tapos yung bahay ko na yan. Pero ngayon, na finishing na yan. Malapit nang matapos. Bali, bintana at saka kaya, oh, bali, pag natapos to, dito titira na dito yung mag-ina ko. So, ito naman yung binili ko ng mga baboy para kung sakaling maisipan ko na umuwi sa Pilipinas, may aalagaan ako din, mga boss.
Kamal sang early win.
Bali, 8 piraso yan. Napalagaan ko sa nanay at tatay.
Pa.
So, may inahin akong binili. Ito ay mga anak nung inahin na binili namin ng asawa ko bago ako umalis sa Pilipinas. So, yun lang, mga boss.
Ay, nagakan. <laughs> Ala, ay. Uni, ay, oh.